Good morning! Welcome sa FeedproTV. Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Muñoz, probinsya ng Nueva Ecija, upang dalawin ang ating kaibigan na dating OFW na bumalik sa Pilipinas upang magnegosyo ng pagbababuyan. Ngayon naman po ay ating pakinggan si Ginoo at Ginang Hamin sa pagbabahagi ng kanilang karanasan sa paggamit ng feedpro.
More than 20 years na ako sa Saudi bilang registered nurse at naka-assign ako sa ER. Ngayon, eh, como malapit na kami umuwi, so nagpalipat muna ako sa home health. Sa home health, meron kaming pahinga talaga. Ngayon, ang ginagawa namin nung kasama ko, habang wala kaming pasyente, naka-monitor kami sa cellphone at ang pangkabuhayan ang hinahanap namin. Eh, naisip namin, babuyan. So ngayon, tumingin kami sa Google, ang nakita namin eh, FeedPro. So yung mga ini-interview ninyo, nakita namin. Ngayon, nag-match-match yung gusto namin o yung pangarap namin na magbabuyan. Ngayon, ang sabi namin, o sige, sino kayang mauuna sa atin? Itong FeedPro na lang, itong FeedPro, walang amoy-amoy, ganon. Pagka dating namin dito, nagpa-build na kami nung babuyan na yan. Tapos, FeedPro ang dinala namin. Ang naging outcome naman, after 4 months, which is started the last October kami bumili ng mga kulig.
October 26. Kulig.
So, inabot yan ng 44. Yung 44 na yon, after 4 months, yon, nagbenta kami. Ang outcome, tumubo naman kami. Yung limang natira, so yun, ang ano namin.
Gagawin inahin.
At saka yung mga ibang feeds doon na natira, yun ang tubo namin. Yan ang masasabi ko sa FeedPro. Kaya, well in fact, may nagsasabi rin naman na iba. Hindi ko nakikinig. Basta, doon na kami nakapokus eh. Alam na namin ang procedure at saka naging maganda naman ang outcome. At tapos, eh, o-order ka lang, papakain mo.
Baboy.
Tapos, eh, tama naman, walang amoy. So, hindi ko na rin masasabi kung sino man sila. Basta sila. At ang masasabi ko, dito pa rin kami.
So, hindi, na-challenge ako yung sabi, babuyang walang amoy.
Yun. Oo.
Sure ba ako na walang amoy ito? Una-una kasi yung mga neighborhood namin, magrereklamo.
Mm.
Sabi ko, why not ako, sir? Kaya almost 3 months yun, lagi ko chinecheck sa Facebook, YouTube, yung mga in-interview nyo. Ako sige, masubukan ko natin. Kaya simula na kami.
Mm.
Start namin. Nasubukan ko po yung ito na nung ano sila, kaya nagbababad ako sa gabi, tapos pakakain ko sa umaga. Ganun ginawa ko nung 1 month and a half to 2 months. Ganun ginawa ko. Lalo't marami nga sila eh. Kaya ang dami. Pag nagbabad ako sa, pag napakain ako sa hapon, bababad ko na ng 6 or 7 para sa morning na yun. Ay, masigla talaga, no. Yung masigla sila, miski marami sila talaga.
Ma-ano, oo, masigla sila.
Pag pinapakain talagang nagagawa sila, nagbabalyahan nga eh.
Mm.
Doon nung tuwan-tuwa naman, kaya kawawa nga yung mga hindi ka no, lalaki.
Pero yung mga bumili sa palengke, yung mga bumili ng mga baboy, yun nga talaga, wala siyang taba.
Iba raw ang karne.
Talagang ganyan lang ang taba niya, siguro 1 inch lang.
Tsaka nakita rin natin sa ano,
Half inch. Kung minsan half inch lang yung taba niya.
kulay pula yung karne. Kulay pula yung karne niya.
Oo, maganda.
Yung napansin.
Maganda raw.
Sa na-encounter ko sa ano nga, una na ipa, na may swimming pool, kinapos ako ng ipa. Although naghanap ko, siyempre wala eh. Kaya nagputik sa dami. Nagputik siya.
Nagkulang ng ipa roon sa lupa.
Nagkulang ipa talaga, oh.
So, siyempre hindi mo maiwasan yung basa-basa, naghalo yung ipa at saka yung putik. Kaya nung binili nila yung baboy, halos parang kalabaw na lubublob sa mga putik-putik.
Yung lupa.
<laughs> Eh, yung nanguhuli, eh, putik-putik na rin kasi ang putik-putik ng mga baboy namin nun, eh.
Pero matataba. Pero mataba. Ay!
Eh, binili ko kaagad ng yung unang ano, yung unang benta, first, 10 na baboy.
Ito. Ay siya yung ismas.
Kinabukasan, eh, ito, eh, inalok kasi. So binili namin kaagad ito. Then the other day, yun namang smash ko para sa akin naman. Eh, sabi nung kaibigan ko, eh, "Para kayong namamalengke ng ano, mga sasakyan na isang araw lang wala pang 24 hours.
Kulay pink.
Ang dami niya na nabili." Eh, nakabenta na kasi kami ng baboy, eh. Sabi kong gano'n. Ang masasabi ko naman siyempre kung halimbawang may ma-upload sa ano, siyempre mababasa rin ng mga kaibigan ko 'yan sa Riyadh.
Nakikita yan, oh.
Lalo na yung mga nurses doon na medyo may edad na rin na kagaya ko at gustong mag-ano.
Mag-retirement.
Ngayon, ang masasabi ko sa kanila, sige pumunta na kayo rito at
Bisitahin tayo, Pedro.
mag-usap-usap tayo rito at talagang proven ang FeedPro. Proven talaga.
Isa na naman pong kwento ng tagumpay ang ating naibahagi sa araw na ito. Kung kayo po ay katulad ni Ginoo at Ginang Hamin na gustong sumubok ng pagnenegosyong pagbababuyan, maaari niyo pong kontakin o tawagan ang numerong nakikita niyo sa inyong TV screen. Ako po si Dr. Randy Saplan ng Pro Natural Feed Corporation na nagsasabing para sa matagumpay na negosyong pagbababuyan, gumamit ka ng FeedPro.